Ako po'y hindi isinilang na Iglesia ni Cristo. Hindi ako pinanganak na Iglesia ni Cristo. Kaya hindi po ako dating Iglesia ni Cristo. Kaya noong panahong nagsusuri na po ako sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang isa sa mga aral na naka, nakatawag sa akin ng pansin ay ang pagiging iisa ng tunay na Diyos. Bago po natin talakayin yan, pabayaan po ninyong batiin natin ang mga kapatid sa iba't ibang lokal, sa iba't ibang distrito. Kapatid na Julimar Sekik, isang diakono po, lokal ng Carranglan, distrito po ng San Jose, Nueva Ecija. Kapatid na Lawrence Aguilando, kapatid na Emily Ricafuente Perez, lokal po ng Calapan City, Oriental Mindoro. Kapatid na Denica Sigid Puli, mula po sa Cagayan East. Kapatid na Evie Vlog, isa pong vlogger, lokal po ng Bagong Buhay, distrito po ng Central. Kapatid na Erma Libon Fasil Abaw, mula po sa lokal ng San Francisco, distrito ng Agusan del Sur, Mindanao. Kapatid na Marita Villanueva, lokal po ng San Juan de Castro, distrito po ng Capas, Tarlac. Kapatid na Carolina Linga, kapatid na Emmanuel Tayag, lokal po ng Santiago City, Isabela South. Ang pamilya po ng kapatid na Emmanuel Tala, Tayag, sila pong nagbunga sa akin. Yung kanyang bayaw na isang ministro, siya pong nagdoktrina sa akin. Sa kanya ko po narinig lahat ng aral nung ako'y dinodoktrinahan pa. Pagpatuloy po natin, kapatid na Adelaida Laguerta, kapatid na Loretta Lopez, nakatala po sa lokal ng Sapalibutad, Pampanga North. Kasama po natin yan, isang masipag na diakonesa po sa lokal. Kapatid na Evelyn Lobetania, lokal po ng San Antonio, Distrito ng Bagac, Bataan. Mga kapatid, nung basahin sa akin ng manggagawa ang mga talata ng Biblia, doon na po nagsimulang magbago ang aking paniniwala tungkol sa kung sino talaga ang isang tunay na Diyos. Binasa po niya sa akin ang Isaias forty-five twenty-one.
Kayo'y mangagpahayag at mangagpasapit. Oo, mangagsanggunian silang magkakasama. Sinong nagpakilala nito mula ng mga unang panahon? Sinong nagpahayag niyaon ng una? Hindi baga ang Panginoon? At walang Diyos. Ulitin ko po. At walang Diyos liban sa akin, isang ganap na Diyos at tagapagligtas. Walang iba liban sa akin. Ano po sinasabi sa talata? Sabi ng Diyos, walang Diyos liban sa akin. Walang, li, walang iba liban sa akin. Saan po lulugar ngayon? Yung sinasabi nilang mayroon pang isang Diyos maliban sa Ama. Isang mighty God daw po. Magiging dalawa na ang Diyos. Kakontra na sa sinabi ng Panginoon Diyos. Saan lulugar ngayon yung Trinidad? Na may tatlong persona di umano ang Diyos. Kokontra na po sa sinabi ng Panginoon Diyos. Kokontra na. Sapagkat sabi ng Panginoon Diyos, walang Diyos liban sa akin. Kaya na magturo ang ating Panginoong Jesucristo. Ilan po ba ang tunay na Diyos na kanyang itinuro? one seventeen, one tres. Ang mga bagay nito ay sinalita ni Jesus. Ang Panginoong Jesucristo po ang nagsasalita. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama! Ulitin ko po. Ano pong kanyang sinabi? Sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw, sabi niya, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. At siya'y iyong sinugo, kay bagay si Jesucristo. Sinugo ng Panginoon Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. Nung ipakilala niya kung sino ang isang tunay na Diyos, ang sabi niya, Ama, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Gaano kahalaga ang pagkakilala nito? At ito ang buhay na walang hanggan. Mula po nung marinig ko, naituro sa akin ang mga talatang yan, doon na nagsimulang magbago ang aking paniniwala. Totoo pala, na iisa lamang ang tunay na Diyos na itinuturo ng Biblia. At ang isa sa kahalagahan ng paniniwalang yan, ikapagkakaroon po ng buhay na walang hanggan. Kaya po patuloy kaming nakikiusap Patuloy po kayo, namin kayong hinihikayat na suriin ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Bigyan po sana ninyo ng panahon. Ang buhay ng tao ay maikli. Ang panahon ay maikli na. Kaya sana po, bigyan natin ng panahon ang pagsusuri, ang pagsisiyasat sa mga aral na aming sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po sa ating lahat. Ay magandang araw po.